Tito Sen, makakasama din sa Singing Gals, Eat Bulaga, nag-ala-wowowin, dahil kay Boss Joey. Vice at Ion, nabanggit ni Boss Joey. Bossing Vic Sotto, gulat na gulat sa nangyari, Joey de Leon, kasama pala sa Singing Gals. Ngayong Sabado nga, April 20, 2024, ay ginanap ang maagang birthday celebration ni Bossing Vic Sotto, kung saan sinurpresa siya ng kanyang buong pamilya. Dito din nga, ay pinakilala na din ang asawa ni Mama Lola Barbie, na si Victor Allen, sa segment syempre na Gimme 5. Na makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Bossing, matapos niyang makita ang asawa ni Mama Lola Barbie. Tanong pa nga ni Bossing, kung sinong kamukha nitong si Victor Allen, siya ba, o si George Clooney? At sa segment naman na Peraphy, ay gaya ng inaasahan, ay ang mga singing gals ang mga makakasama nila Bossing dito. Pero, tinawag naman ito ni Bossing, bilang mga singing diwata, dahil nga sa mga kasuotan ng mga ito. Na dahilan nga, para makita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing. Pero, dahil kulang pa ng isa, ay pinakilala nga dito ng mga singing gals, ang isa pa nilang miyembro, na ikinagulat nga ng lahat, lalo na ni Bossing. Dahil ito nga, ay ang nag-iisang Henyo Master, na si Joey de Leon, bilang Singing Gals Precy, kaya naman, ay makikitang napakamot na lang nga ng ulo si Bossing, dahil sa hindi niya inaasahan, na makakasama ng mga singing gal si Boss Joey. Binati niya rin nga ang kanyang vice dito, bilang siya si President Ganda. Kasunod din nga nito si Ion, na Ion Veneracion naman, bilang kanyang boyfriend, o kanyang loves. Kaya naman, ay mababasa ang mga nakakatawang comments dito ng mga legit Dabarkads netizen. Comment pa nga ng ilan, ay parang si Vice Ganda lang bilang President Ganda version.
Matatandaang, minsan na ring nag-ala Vice Ganda, o Meme Vice si Paolo Ballesteros, noong July 1, 2023. Kung saan, ay ang pangalan naman nito ay Vice Seguerra. Samantala, sa pagpapatuloy, ay sinabi naman dito ni Boss Joey, bilang President Ganda, na next week naman daw, ay si Tito Sen naman ang susunod, o mapapasama sa Singing Gals. Kaya naman makikita ang nakakatawang naging reaksyon ng mga Dabarkads dito. Ganun din naman si Tito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sabay sigaw ng mga Dabarkads sa pangalan ni Tito Sen, na mukhang aabangan na naman ng mga Dabarkads, kung sakaling mangyayari nga ito, dahil paniguradong pasabog na naman ito, at paniguradong sasabog ang tuwa sa studio. Makikita pa ngang kahit si Tito Sen, ay isinisigaw din ang pangalan niya, gaya ng pagsigaw ng mga Dabarkads at mga studio audience. Na dahilan nga, para maging excited ang ilan na makita si Tito Sen, bilang isa sa mga Singing Gals. Na mababasa nga sa YouTube livestream pa rin ng Eat Bulaga. Samantala, nang kumanta naman dito si Singing Gals Presi, ay kinanta nito ang kanta ni Kuya Will, na giling-giling, sabay sabing bigyan lahat ng jacket yan. Kaya naman makikita ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Singing Gals, at ganun din naman sina Bossing. Napareact pa nga dito si Bossing na, ang gulo ng noontime mo. Dahil nga, tila naging halo-halong noontime show nga ang Eat Bulaga, dahil sa mga ginawang ito ni Boss Joey.
Ang gulo ng noontime mo.
Na ikinatuwa nga at ikinasakit ng tiyan ng marami sa mga manunood, at ng mga legit Dabarkads netizens. Matatanda ang ilang beses na rin namang ginaya noon ni Mayor Jose si Kuya Will, kahit noong hindi pa man siya mayor ng buong bansa noon. Na tila mukhang prinomote nga ni Boss Joey dito si Kuya Will, na nabalita ngang magbabalik sa telebisyon, back-to-back sa Eat Bulaga. Samantala, narito naman ang ilan pang comments ng mga legit Dabarkads netizens sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, natawang-tawa sa mga nangyari sa Eat Bulaga ngayong Sabado. Narito ang ilan sa kanila.
Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?